Usap-usapan ngayon sa social media ang paglabas ng saloobin ng dating sexbomb dancer na si Izzy Tranoza Aragon ng pagkakaroon nila ng hindi pagkakaunawaan ng kanyang anak na si Andre. Si Andre ay nakikilala ngayon sa pagiging drag queen sa pangalang Sofia. Sa isang interview, sinabi ni Andre noon na super supportive ang kanyang ina pagdating sa kanyang craft. Anya, kasi nga nakita niya na din na super nag-e-enjoy ako, lalo na yung bumibili ako ng mga gamit, ganun. So okay naman sa kanya. Lahat ng ginagawa ko as in open siya. Wala umano itong judgment kahit ano pang pagpapasexy at show off ng skin dahil super support si Izzy sa kanya. Taliwas ang mga pahayag na ito ni Andre sa inilabas na saloobin ng ina sa kanyang naging social media post. Saad ni Izzy ay naniniwala siya sa katotohanan na nakasulat sa Biblia at walang magulang ang nais mapahamak ang kanyang anak. Ayaw niya umanong mabuhay ang anak na walang Kristo sa kanyang buhay. Mahal niya raw ito kung kaya ay hindi niya suportado ang ginagawa ng anak na maaring ikapahamak niya. Parte ng post ni Izzy, sino ba naman magulang ang gustong mapahamak ang anak? When all your motive is to save them sa mas masakit na pwede nilang maranasan, ang buhay na wala si Kristo. Andre anak, I love you so much to not support you on things that will harm you. I am always here for you, your mama, mahal na mahal kita. Inamin naman ni Andre na nagsinungaling siya sa interview niya noon. Anya ay ginawa niya ito upang protektahan ang ina sa maaaring matanggap nito na kritisismo sa hindi nito pagsuporta sa kanya. Ngunit sa ngayon ay wala na raw punto pang pagtakpan ang ina dahil sa nanggaling na mismo sa kay Izzy na hindi nito tanggap ang pagiging drag artist ng anak maging ang pagiging gay nito. Mahal niya raw ang kanyang ina, ngunit ay hindi nito naiintindihan ang kanyang nararamdaman. Buong post ni Andre, I lied in an interview that she supports me for what I am and for what I do just to protect her from any backlash, but there's no point in protecting her because the truth came out straight from her. As much as I love you, you know that I don't wanna live in lie. I'm sustaining myself for years now, and I am living responsibly honest. I'm tired of this conversation about me being gay and doing drag. I wanna end this argument by saying that I wanna live my own truth, and someday you will be proud of what I will become. I love you so much, Mom, but this isn't healthy for me anymore. I hope someday you will understand how it feels to be in my shoes. I miss you, but you're not bringing me any comfort and compassion I deserve.